Bumalik si Epstein. Ngayon, usap-usapan ang balita ukol kay Donald Trump at pagkakasangkot niya sa kaso ni Epstein na ikinagulat ng marami. Ang pangunahing balita na sumabog ngayon sa mga headlines ay ganito. Si Trump ay naging impormante ng FBI sa kaso ni Jeffrey Epstein. Ganito ang isinulat ngayon ng The Telegraph. Ganito ang pagkakasulat. Ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump ay naging impormante ng FBI sa kaso ni Jeffrey Epstein. Nagmula ang pahayag na ito kay Mayk Johnson, tagapagsalita ng kapulungan ng mga kinatawan ng Estados Unidos na nagsasagawa ng independyenteng imbestigasyon sa kasong ito. Isa pang mahalagang detalye na kailangan kong buuin ang sipi para hindi masabing pinuputol o kinukuha sa labas ng konteksto ay ganito ang tunog. Ayon kay Mayk Johnson, maaaring sinadyang makipagtulungan si Trump sa imbestigasyon dahil noong 2009 pa lang ay sinabi na niya na ipinagbawal niya kay Epstein na bumisita sa club na Mar-a-Lago matapos niyang malaman ang hindi katanggap-tanggap na pag-uugali nito. Ito ang buod ng araw na ito tungkol sa balita kay Jeffrey Epstein. Ako, si Alexi Pechii, ngayon ay Setyembre 6. At bago tayo magsimula sa episode na ito, gusto kong magbahagi ng isang maliit na pag-amin. Alam mo, dahil sa labis na dami ng balita at sa tuloy-tuloy na pagtatrabaho sa newsfeed, isang beses sa isang linggo ay inilalabas ko ang aking saloobin sa isang psychologist para lang hindi ako ma-burnout. Kung gusto mo ng araw-araw na banayad na tulak para kumilos, irekomenda ko ang isang YouTube channel na may maiikling video araw-araw mula sa isang psychologist tungkol sa pag-iwas sa procrastination, pagtipon ng isip at pag-iwas sa burnout. At hindi lang iyon. Normal at praktikal ang tono, walang peking guru vibe. Inirerekomenda ko ang YouTube channel at iiwan ko ang link sa video description. Mag-subscribe ka at i-save ang partnership para sa'yo. Mga video na pwede ulit-ulitin.
Ang hangganan ay hindi pagiging malamig, kundi pagiging tapat. Hindi mo kailangang laging available para mahalin ka.
Kaya, ang pahayagang The Telegraph ay inilalahad ang pahayag na ito ng mas banayad kumpara sa sinabi ni Mayk Johnson. Isinusulat ng pahayagan na sa bagong yugto ng kaso ni Epstein, tinatalakay ang bersyon tungkol sa papel ni Donald Trump bilang impormante ng Federal Bureau of Investigation na sinusuportahan ng mga lumang pangyayari. Pagbabawal kay Jeffrey Epstein sa Mar-a-Lago noong 2009 at ang kahandaang tumestigo ni Donald Trump at iba pa. Direktang sipi mula sa material. Sinasabi ng pribadong detective na si Trump ay naging impormante ng FBI sa kaso ni Epstein at nakipagtulungan sa imbestigasyon. Pagkatapos, may mahabang paglilinaw na walang opisyal na kumpirmasyon bilang impormante, tanging pahayag mula sa magkabilang panig at ilang dituwirang pangyayari. Mahalaga ito dahil isang bersyon lang ang inilalabas ng The Telegraph at walang inilalathalang dokumento mula sa FBI. Ibig sabihin, isa lang ito sa mga bersyon. Ano dito ang totoo at alin ang ingay? Noong 2019, 2020, Sinabi ng abogado na si Brad Edwards sa panayam na wala siyang masamang masasabi tungkol kay Trump. Na si Trump ay naging kapaki-pakinabang sa imbestigasyon at handa siyang makipagtulungan sa imbestigasyon. Madalas nang na-quote ang mga salitang ito ng media, pero lilinawin ko na opinyon ito ng abogado, hindi opisyal na impormante ng FBI. Kailangang sabihin ng malinaw ang pagkakaibang ito para hindi lang tayo basta maligaw sa mga malalakas na headline. Bakit ito lumitaw ngayon at para kanino talaga ito? Tulad ng alam ninyo, medyo malabo ang kwento tungkol kay Jeffrey Epstein at ang koneksyon niya kay Donald Trump. Lumitaw ito mahigit isang buwan na, ngunit dahil sa pagsisikap ng koponan ng Amerikanong presidente, naisantabi ito. Ganito kasi, malinaw ang lohika ng politika dito. Si Donald Trump ang presidente. Laging bomba ang kaso ni Epstein na maaaring sumabog sa kahit anong administrasyon. Ang paglabas ng balita na siya ay naging impormante ay sabay na gumagawa ng dalawang bagay. Una, pinapaliwanag nito ang paglayo ni Donald Trump mula sa yumaong bilyonaryo. Parang sabi niya, "Hindi kami magkaibigan, tumutulong lang ako sa pulis." Biglang naging mabait na tao si Trump na hindi naman, alam mo yon, humadlang sa kahit ano. Sa kabaligtaran, alam niya ang mga kasalanan ni Jeffrey Epstein at tumulong pa siya sa mga pulis. Ang pangalawa ay tumatama sa mga pinagkakatiwalaan ni Epstein sa politika at negosyo. Hindi lang litrato ang laman ng archive namin, pati mga kontak at testimonya. At ngayon, diretsahang isinulat ng The Telegraph na si Mayk Johnson ay nagsasagawa ng hiwalay na imbestigasyon tungkol sa bagay na ito. At sinasabi niya na, oo, totoo, maaaring naging impormante nga si Trump. Ibig sabihin, delikado siya hindi lang sa mga kalaban ni Trump kundi pati na rin sa sarili niyang ekosistema. Parang ngayon marami ang nagsalita ng kung ano-ano, tapos biglang lumitaw ang ganitong impormasyon. Ano ang alam natin tungkol sa pahayag ni Trump tungkol sa nangyari noong 2009? Noong taon na yon, di umano'y ipinagbawal ni Trump kay Jeffrey Epstein na bumisita sa kanyang tirahan sa Mar-a-Lago. Iyan ay isang hiwalay na alamat na dapat pag-ingatan. Noong 2019 nagtalo ang Daily Beast at Tampa Bay Times kung talagang nagkaroon ng formal na pagbabawal kay Epstein na bumisita sa tirahan ng Mar-a-Lago. Ito ba ay dahil sa panghihipo niya sa mga empleyada? Tumagal ba ito ng higit sa ilang buwan? At nangyari ba talaga ito? Walang dokumento na may pirma, alam mo, malaking selyo, wala sa pampublikong talaan. Ayon sa mga manager at dating miyembro ng club, oo, pumunta raw doon si Epstein at pinaalis siya. Sa naratibong ito, pangalawa na lang ito dahil mismong pahayag ni Trump na pinaalis niya si Epstein sa club at tumulong sa pulisya ang may direktang pampulitikang epekto. Yung ilang publikasyon na sumalo sa bersyong ito ngayon, alam mo na, hindi ito tungkol sa katotohanan kundi sa media spin sa kwentong ito. Ngayon, mahalagang tanong ito para sa mga manonood. Paano mo malalaman ang totoo sa magaling na binalot na ingay?
Ang unang pamantayan, may opisyal bang dokumento mula sa FBI na may markang si Donald Trump ay isang impormante o kahit man lang tuwirang pag-amin mula sa bureau? Sa ngayon, wala pa. Pangalawa, may kumpirmasyon ba na si Trump ay nagbigay ng pahayag, nagbigay ng anumang impormasyon na ginamit sa imbestigasyon? Dito, oo, may mga pahayag ng mga abogado at di tuwirang pagbanggit sa mga ulat ng malalaking media. Ikatlong tanong, kanino ito kapaki-pakinabang? Habang binabago ng White House ni Trump ang panlabas na pulisya, naiipit ang Estados Unidos sa China, Russia at panloob na repackaging ng Pentagon na nabanggit ko sa nakaraang episode. Kapaki-pakinabang. Alam mo ang pagsasara ng anumang bukas na personal na naratibo at ang pahayag na tumulong si Trump sa pulisya, iyan talaga ang pinakamainam na depensa sa mga ganitong kaso. Pakinggan ninyo, hindi namin inilalabas lahat ng impormasyon dahil naging impormante ng FBI si Trump, kaya hindi namin pwedeng ilabas iyon. Eh para sa atin, sino ba ang talagang may pakialam sa Ukraine? Ang mahalaga sa kwentong ito ay maintindihan kung paano gumagana ang patakaran sa impormasyon sa Washington. Ngayon, impormante siya. Bukas, bayani. Sa makalawa, mahigpit na negosyador. Ibig sabihin, hindi ito tungkol sa mga katotohanan, kundi tungkol ito sa kung paano ipinapackage ang leader ng Estados Unidos ng Amerika. Oo, makakaapekto ito sa pagpapaliwanag ng White House sa mahihigpit na desisyon sa parusa, misyon at pera. Isa pa itong aspeto sa imahe ni Donald Trump na tingnan mo kahit sa ganitong kwento. Pero bakit niya itinago ang maraming bagay? Dahil lahat ng iyon ay ipinasa niya sa pulisya, nakipagtulungan siya sa kanila. Simple lang ang reseta, panatilihin malamig ang ulo. Kung saan may dokumento, nandoon ang katotohanan. Hanggat wala pang dokumento na nagsasabing si Trump ay totoong informant ng FBI, wala pa tayong ebidensya. Saan? Tanong ng mananaliksik, tanong ng abogado, sabi ng isang insider, ayon kay Mayk Johnson. Lahat ng ito ay bersyon lang. Tama, bilang bersyon, hindi ito dapat ituring na katotohanan, pero interesante pa rin itong kwento. Sa kampo ni Trump, patuloy pa rin nilang hinahanap ang paraan palabas sa issue ukol sa kaso ni Jeffrey Epstein. Diyan ko na tatapusin, ilalagay ko na lang ang tutuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.